What's up sa lahat po ng mga players out there? Una po sa lahat ay magandang magandang gabi po. At eto na po ang ating pangpitong Rapol draw. Okay. Ayan po, klarong-klaro. Malinis na malinis ang ating pong player raffle entry form. Butata. Dahil wala pong nagparehistro. Pero okay lang po yan. Gaya po ng sinasabi ko, parate, tomorrow is another day. So, yun lamang po. Mag-iingat po kayo palagi. Peace! At dyan na nga po nagtatapos ang ating maikling forty days video. Kung nagustuhan po ninyo ang video na to, pakipindot na lamang po ang like button na parang ganyan. Pakishare na din po para mas marami pa po ang makapanood. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, ay pindutin lamang po ang subscribe button at piliin nyo po ang all para lagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating post at forty days video. Lagi pong tatandaan, mahirap man at madalas kapusin, makakaahon din. Hanggang sa muli!